Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Dia Mate nakikipagbardagulan ng bonggang-bongga dito sa Reina Hispano Americana dos mil twenty-five. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, Usapang Reina Hispano Americana dos mil twenty-five muna tayo ngayon. So, pero bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng makamamasam dyan na laging tumututok dito. Syempre, unahin na natin si Alex Pineda. Maraming salamat sa walang sawang pagtangkilik at syempre sa pagtutok dito sa Sam Brusas Crown. And then, of course, si Robert Casanyas, ah, Casanas. Maraming maraming salamat for watching. And then, of course, nandiyan din si Rose T V na talaga naman nakatutok sa atin. And then, of course, si Alia Smith. Maraming salamat. Rosario Balendres. Syempre, thank you for watching. Si Games Baluyot ninety-six twenty-three na talaga naman sa lahat ng channel ko ay support siya. Thank you so much. And then, Romelo Palas. Thank you for watching. Si Jenaline Tabaton, si Madam Jenaline na talaga naman ay love na love ko yan. At saka syempre, sa kasama na dito si Madam Herieta Solidad na talaga namang mahal na mahal ang mga channel natin. And then of course, meron ding uh, vlog si Madam Herieta. Baka naman gusto niyo naman bisitahin. Si Nina B, maraming maraming salamat. Victor Michael Tanada, hello, thank you for watching. And then, of course, nandyan din si Juan June. Thank you so much. Tinatanong niya kung kamusta ako. Mabuting mabuti naman. And then, si Gloria ano, Niva. Thank you so much for watching me. Reniva, thank you so much. So, yon. So, syempre, andyan din sila Randy Lucas, Nelo Dilag, and then, of course, si Marvin ng kanyang partner. Maraming maraming salamat sa support at pagmamahal. At saka, syempre, si Doctor Glenn Pascual. And then, of course, sa inyong lahat, maraming maraming salamat. So, ito na. So, pag-usapan natin ngayon.
Syempre, ito nga ang Reina Hispano Americana dos mil twenty-five. Kamusta naman si Dia Mate dito? Ayun na nga, so syempre si Dia Mate ay patuloy nga na mamayagpag dito sa Reina Hispano Americana dos mil twenty-five. So nakikita ko talaga yung kanyang determinasyon para sa pageant na to. Talagang nakita naman natin yung pinaghirapan niyang paghahanda ay ina-apply niya na ngayon dito. Ang maganda dito kay Dia Mate sa kanyang competition, alam mo yon, yung relax lang talaga yung peg niya, yung relax lang yung kanyang atake, tapos alam mo na nag-i-enjoy siya. At unbothered ang lola mo, talagang walang kakaba-kaba. Nandoon siya na parang every single day sa pageant na to ay talaga namang ini-enjoy niya ang momento. More than doon sa pumapasok sa utak niya na alam mo yon na, ah, dapat mag-compete ako. So, siya yung kakaibang kandidata na pinadala natin kasi kung ikukumpara mo si Dia Mate doon sa mga nakaraang taon na pinadala natin, talagang makikita mo sa kanila yung laban na laban. Ito si Dia Mate, laban na laban pero at the same time, ini-enjoy niya yung momento. Kasi nandoon na parang naglalaro nga lang si Dia Mate. Yung alam mo yun, relax lang siya. Kung magkamali man, okay lang. Pero as long as possible talaga, ipinapakita niya talaga dito sa competition na, alam mo yun, tinatry niya yung best niya, di ba? So, meron akong nakitang nagpasarela si, Di, si Dia Mate sa isang street dyan sa Bolivia. Tapos, maganda yung pasok niya. Eh, yung pag-turn niya, nagkamali siya. Pero alam mo, yung keep going pa din siya kesa doon sa mataranta siya. So, ayun yung maganda kay Dia Mate na parang unbothered siya. Kung nagkamali man ako, okay lang. Pero kung, kung na-perfect ko naman, eh di bongga. Pero ang lola mo talaga, laban na laban talaga ang kanyang pasarela. In fairness ha, parang nakita ko sa kanya yung mga tinuro ni C J, talagang in-apply niya talaga dito. And then, of course, meron talent portion itong Reina Hispano Americana. Hindi ko alam kung nag-talent portion na sila, pero may nakita ako na eto nga, umawit nga <laughs> ang Dia Mate. Siyempre, alam naman natin ang kanyang eksperto ay pagkanta. Kaya naman, for sure, napahanga niya yun lahat. Doon, doon sa pasample niya ba yun, ay talaga namang bigay na bigay talaga ang Dia Mate. Yung bawat spot na pwede siyang magkaroon ng puntos or yung parang mapapansin siya, talagang ibinubuhos niya na doon na hundred percent talaga yung ibinibigay niyang performance. Kaya ayun yung maganda kay Dia Mate. Yung alam mo yun na parang alam mo na gusto niya talagang manalo dito At nag-e-effort talaga ng bonggang-bongga ang bakla, di ba? So, ang ganda lang. Ang galing din nung atake niya. And then, about styling niya, syempre, she trying her best na maiba-iba yung styling niya. Alam niyo, sa totoo lang, tinititigan ko, ayun nga, may pagkahawig talaga siya kay Diane Dencho ba? O Nencho. So, yon yung dating Binibining Pilipinas International natin, si Diane Nencho, na kung saan talaga hawig na hawig niya. At minsan, kapag tinititigan ko naman siya, may pagkakahawig din siya kay Miriam Quiambao or Janine Tugonon. Kasi yung etong lately, nakita ko yung interview nila, sabi ko, hala, hawig na hawig talaga niya si, ano, si Miriam Quiambao, ka-prototype niya, or ano, si Janine Tugonon. Tapos alam mo yun, yung very Filipina beauty talaga yung ino-offer niya dito. Ang maganda sa kanya dito, naging paborito siya ng mga ano, Latinas or yung mga Latino doon, yung mga community doon na gustong-gusto nila yung beauty neto ni Dia Mate. Kaya panalo, di ba? So yon. Tapos plus, nandoon na nakikita mo naman na nag-perform talaga. So hindi ako magtataka talaga kung siya makakapag-uwi ng corona dahil iba yung vibes na ibinibigay niya at yung parang nakita ko sa kanya yung C J Opiaza na lumalaban sa Miss Grand na instead na ma-worry ay ini-enjoy ang pageant. At the same time, ando doon siya sa puntos na ibibigay niya talaga yung best niya in terms of performance. So kung may puntos to, one hundred percent na ibibigay niya yung one hundred percent niya talaga, di ba? So yun yung maganda. Kaya may chance talaga siyang maiuwi ang ikalawang korona ng Reina Hispano Americana para sa ating bansa. Kaya nakaka-excite, di ba? And then, ayun nga, ayun nga, nag-guest sila sa isang T V station kahapon dito sa, ano, sa Bolivia, kung saan naman, oh my gosh, nakipagsabayan ang ating pambato dito sa pambato ng Costa Rica, and then of course Guatemala, Colombia, at saka Dominican Republic. Kung beauty ang pag-uusapan, talagang kita mo na umangat ang beauty niya doon sa mga kasabayan niyang mga Latinas. Pangalawa, yes, lahat sila nakakapag-Espanyol, pero alam mo yon, hindi na bother dito si Dia Mate na makipagpukpukan o makipagsabayan ng Espanyol. Talagang she try her best. Hindi namang nagmukhang trying hard. Nandoon na talagang nakita ko doon sa interview na parang, wow, kaya niyang sumabay at hindi naging ano, bal- balikid or hindi naging problema sa kanya yung, ay, hindi ako kasi Espanyol. Pero, alam mo yun, talagang alam mong naghanda siya at nakakapag-communicate siya talaga ng lingwaheng Espanyol doon sa mga nag doon sa mga kasabay niyang kandidata at saka doon sa nag-interview sa kanya. Kaya ang bongga talaga dito ni Dia Mate. Kaya panalo talaga ang eksena ng Dia Mate dito. Kumbaga, bongga. Napaka-perfect na kandidata para sa Reina Hispano Americana. So nakakatuwang isipin na yung ganitong kandidata natin na talagang alam mo yun, one hundred percent na nakikipagsabayan, nakikipagbardagulan, wala siyang pinapalagpas na eksena hanggat may pagkakataon siya, ay ang sarap na itong suportahan. At ito yung nakikita ko na pwede talagang manalo sa competition. So sa ngayon pa lang, nakikita na natin na lumalamang din talaga sa competition na to ang ating pambato. Siguro ang magiging tagilid na lang siya dito doon sa part ng kung malulusutan siya ng ibang kandidata in terms of Q and A. So yon sa finals night. Pero feeling ko, isa siya sa mga talagang radar na pwedeng mabigyan talaga ng corona ngayon taon na to. Yung kumbaga parang isa siya sa mga pinagpipilian. Ngayon pa lang ramdam mo na na parang ay malakas talaga ang Dia Mate sa competition. Ay possible talaga siyang manalo dito. Sabi ko nga, ang makakabaligid na lang o ang makaka ano na lang dito sa gabal sa kanya, I think kapag nagkaroon ng final Q and A tapos nag-penetrate yung ibang kalaban niya ng bonggang-bongga. Kasi syempre yung ibang kalaban niya may ganda din talaga at saka pwede ding maging radar din na para manalo talaga ng Reina Hispano Americana. Katulad ni Colombia, and then Venezuela, Bolivia, Dominican Republic, at kung sino pang mga kandidata na talagang nakikipagsabayan sa kanya. Pero ang nakikita ko, etong pambato natin dito ay talagang nandoon din na hindi rin nagpapaawat at hindi rin talaga, ano, kumbaga, lumalaban din talaga sa eksena, di ba? At nakikipagsabayan nga sa mga kalaban niya. Pero at the same time, nakikita mo sa kanya yung strategy game niya talagang winner na winner. O, di ba? So, yun. So, good luck kay Dia Mate. I'm so excited tuloy na mapanood na yung coronation neto. At talaga, syempre, nandoon ako na naniniwala ako na yung chance niyang makuha ang corona dito sa Reina Hispano Americana ay napakalaki at nandoon talaga ako na parang I think ano na to, Philippines to, wag lang magkamali talaga. Kung, kung naka-align sa kanya yung mga star, I think talaga, kung destiny niya to, I think siya na ang mananalong Reina Hispano Americana dos mil twenty-five. So parang feeling ko siya talaga yung perfect na kandidata na ipinadala natin dito sa Reina Hispano Americana. Kasi nakikita mo sa kanya yung nag-i-enjoy, nakikita mo yung determination, nakikita mo na alam mong naghanda talaga siya At nakikita mo sa kanya na nai-enjoy niya yung bawat eksena. At the same time, talagang yung anong hinahanap sa isang reyna, ayun yung ibinibigay niya. Diba? So yon, good luck talaga kay Dia Mate. I hope na sana maiuwi niya ang korona ng Reina Hispano Americana dos mil twenty-five. Diba? So yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yon. So syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.